Hi mga kabebelab, kami maglalaba. Dito kami ngayon sa ano, sa rooftop. Samahan nyo kami. Pero bago kami maglaba, uh, mag-ano muna kami ng halaman. Diligan muna natin ang aking mga halaman at baka naman magtampo na yan. Hindi na nadidiligan. Parang may ari rin. <clears throat> Tayo ng dilig-dilig, dilig-dilig. Tayo, wala pa akong pulbo man lang. Wow! Wala, wala pa akong pulbo man lang mga kabebe lang. Bahala kayo dyan. Tumingin sa mukha ko.
I want to cry.
O sige. Oo nga. Si Bulidit daw. Oh, wala pa. Here. Ito. Pa. Oh. Pa. Ayan, Bulidit. Yan, sige. Go. Here. Yan. Ito, bibi ko. Oh. More. Ginawang salamin eh. Ito pa, bibi ko. Ito pa, mahal oh. Yan, love. Yan. Tapos, meron pa ba, bibi ko? Meron pa ba? Yun, mahal, doon sa dulo. Doon sa dulo. Here, come here, come here. Come here. Hindi dyan, hindi dyan. Come here. Ito pa. Ito kami sa rooftop. Yan, labo. <clears throat> Sige. Anuhin mo na yan. Yung pulbo ko, di pa pala na naikakalat. <laughs> Kalat natin yung pulbo ko. Mga kabebe love. Tayo ay maglalaba mga kabebe love ko. Ito yung sakto ni Tana. Yan, para maka... Oh, no, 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 no. Para makatulo. No. Don't touch it. Baka malaglag yan. Okay, baby. Para madrain yung tubig. Stock up siya dito eh. Tsaka gagamitin natin itong palanggana. Okay. Hanap-hanap. Sa dito kami naglalaba mga kabebe love ko. Ayan, sinampay nung mami ni Itana. Ang akin naman ayun. Dito kami naglalaba-laba. Dito tayo para makita yung ating kagandahan. Charing. Meron pa ba? Wala na yata. Naubos na. Ayan, piliin na natin ating mga puti sa di color. Sa gabi't araw, ikaw ang nais ko sa tuwing ako'y natatanaw. Tunay kang nag-iisa. Uulit-ulitin ko sa'yo. Mabilis man mapuno ng aking ano, ang nadarama. Nanood ako ng tutorial sa ano, sa YouTube. Ang kailangan palang pinaka ano niya sa paggagawa ng video ay mga seven minutes up para yung ads nga naman, meron siyang ads. Kaya kailangan pala paabutin natin ng ganun para at least magkakaroon ng ads yung ating um, video kasi dun pala kumikita sa ads yung ating video. Kaya yung pag may ads, huwag niyong i-skip kasi yun yung parang, uh, mag-i-earn ng kita dun sa vlog. Kaya ayun, na nakita ko lang din sa tutorial na nanonood kasi ako kasi siyempre first timer ako, wala akong kaalam-alam. Kailangan natin manood ng ganun para may idea tayo. Ayun, marami akong natutunan kasi one thousand subscribers and then four thousand daw ang dapat mawawatch sa ano, an hour. Parang ganun. Tapos yung nanood din ako ng mga paano sumahod, yung mga AdSense kung tawagin, Google AdSense, mga ganun. Pero hindi pa naman ako ano, kasi bago lang din ako. Kumbaga inaaral ko lang din para alam ko yung gagawin ko next time. Parang ganun. Uh, dagdag kaalaman kasi wala naman tayong kaalam-alam sa buhay. Yun, kailangan pala ganun mga kabebe love kasi para mag-earn ka ng ano mo, ng, uh, parang sa, yun kasi uh, ano yung sahod mo, parang dun mag dun ka makaka-earn ng, uh, sahod sa ads na yun. Kaya kailangan pag pala ano, hindi natin i-skip yung ads. Um, hayaan lang natin siya kasi dun pala kikita yung mga nag-YouTube. Ayun, share ko lang yung ating konting kaalaman na uh, nalaman natin kasi eh, lalo kami, yung mga first timer kami sa ganyan. Ako, first time din ako. Kaya wala pa tayong masyadong alam sa pagbablog at dun sa kitaan. Actually, hindi naman ako ano, kasi ang matagal pala yan, it's ano, ano, nakalagay doon ay maka, siya kasi nagsimula siya, yung napanood ko, nagsimula siya ng February and then parang, parang umano siya ng, uh, nagkaroon siya ng subscriber ng November na. Kami nga, ang, ang bilis lang eh, kasi, uh, <clears throat> nagsimula kami ay November twenty-eight, two thousand twenty-three. Mga December, naka, naka one K na kami subscriber. Kaya ayun, maraming salamat kasi kahit naman papaano pala, ganun kadali yung sa amin. Siya nga, inabot ng ilang months bago, less than a year. Oh. Kami, man, kami weeks lang, meron na. Kaya malaking tulong talaga pagka ano, madali kaming, kumbaga madali, marami rin kasi sa amin nanonood ka. May mga analytics sila, mga na makikita mo doon kung si-, kung sino yung mga nanonood sa'yo, kung anong bansa, kung ano yung number one, number two, number three. May mga graph-graph sila doon. Kunyari, uh, nakita ko doon ang Malaysia ay halos nasa thirteen percent na nanonood sa amin. Thank you, Malaysia. And then, uh, Philippines, nasa eleven something yung ano namin. Thank you din sa mga ano, <laughs> nanonood sa amin ng mga kababayan. Yeah, thank you. Tapos U S A yon ten percent. Kaya makikita mo doon, kumbaga, mai-inspire ka talaga kasi yung video mo ay ano, uh, marami na parang tumatangkilik sa ibang bansa. Ayun, thank you, thank you, thank you so much, guys. Lalo sa mga Pinoy, kapwa Pinoy, O F W, around the world. Thank you. Bye-bye, guys. Simulan na natin ating labahin. Lagyan na natin ating sabon. Babush!